Hi guys. <laughs> Guys, ah uh, wala lang, hi lang. <laughs> Whew. Ngayon guys, pupunta tayo ng Maypajo, Caloocan. Galing tayo ng uh, uh, seat, hindi, ano bang pangalan nun? Galing tayo ng, nawala ako sa isip ko. Uh, nakalimutan ko saan ako nang galing. <laughs> Naliligaw na pala ako, de joke lang. Uh, galing ako ng ano guys, ng tenth Avenue. Punta ako sa Maypajo sa tiyahin ko. So guys, nakikita nyo naman, ginagamit na natin yung scooter, no? Ayos naman siya so far. At napakagandang gamitin, ano? Uh, well, may mga disadvantages at advantages siya. Siguro pag-usapan natin mamaya pagdating sa bahay. <laughs> Pagbalik sa bahay pala. So guys, uh, wala pa akong camera na pang drive eh, no? Yung I mean yung ano, para sa ano. Pero uh, yun lang muna. <laughs> Ganyan lang muna tayo, no? So, yan, hindi muna ako mapag-drive habang ini-video ko yung ano, road. Pero next time siguro guys, magkakaroon tayo ng kahit ano lang dito, phone holder lang, okay na yun. Para makapag-video, no? Okay na siya ganyan, no? <laughs> Sige guys, andito ngayon tayo sa C three, malapit tayo sa C three at uh, pupunta na ako Maypajo. Let's go!
Uh, four bats pa rin siya guys, no? So maganda. Ah, uh, yeah, okay. So yun nga guys, nandito ako ngayon sa Maypajo. Ah, uh, bale, mag-Puregold muna ako. Nakarating na ako kay tita kanina. So meron lang akong ano binigay. <laughs> Oh yeah. Shopping shopping lang tayo sa uh, Puregold ng Maypajo, tapos uwi na tayo. So sayang guys, no, wala pa tayong camera na ano, pwedeng pang uh, pang ride ride, no. Ride ride. <laughs> So well, someday makakabili din tayo. Pero well, technically baka bumili muna ako ng phone uh, handler. Okay, pwede ko ilagay yung cellphone ko para ano, para ang tawag dito, para makapag-video tayo. So yun lang guys, uh, Puregold muna tayo. Tara.
Quarantine pass tayo.
Ha?
Quarantine pass.
Oh, wala. Oh, ah, di ako kita. So guys, nakauwi na ako. Ah, sa tapat na ako ng kanto namin. <laughs> So, four battery pa rin siya guys. Nice one, ano? Ayaw mag-focus. Wala yatang focus tong cellphone na to. Hindi kasi siya katulad ng dati kong cellphone guys. <laughs> Nabenta ko kasi yung cellphone ko dati, no? So guys, okay pa rin, no? Good thing. Uh, talagang may mga safety precautions talaga siya guys. Just yun ang nagustuhan ko sa kanya, lalo na pag magbe-brake ka. So, uh, okay, let's go. Woohoo! Yeah! Yun lang, di ko preno ko. Oh, yeah. Ah.
Okay, we're home. We're home, baby. We're home.
So yun lang guys, uh, nakita nyo naman, <laughs> hindi talaga ako makapag-video kung paano ako nagra-road. Uh, I mean, nag, uh, ano kanina, nagda-drive kanina. Tinry ko nga hawak cellphone ko pero nakalimutan ko yung preno. <laughs> So, well, next time, pwedeng uh, makabili tayo ng kahit phone handler lang para ma-vlog ko, no? Or, yeah, mapakita ko sa video kung paano ko, uh, paano siya gamitin sa highway, no? Well guys, wala pa nga rin siyang side mirror. Uh, mahalaga mabilan din to ng side mirror para safety safety talaga siya. Although may mga safety precautions siya, katulad ng yeah, signal light, di ba? Meron din siyang busina na di ganun kalakasan pero pagka sobrang ingay sa paligid, pero malakas na rin, <laughs> no? Pero mas malakas yung signal, yung tunog ng signal light niya. Okay naman yung right and left uh, signal light niya. Meron naman siyang headlight at uh, yun, okay na rin. So guys, uh, comment down the, uh, comment down on the uh, comment box below kung nagustuhan nyo. <laughs> Mabulol na ako. Pero thank you ulit sa panonood and uh, ingat kayo guys. Keep safe. So number one priority pa rin, lalo na sa pagdadrive, eh yung pagiging safe, no? Uh, don't forget to wear your mask. Just a reminder to all our uh, fellow Filipinos, and uh, of course, uh, salamat ulit sa panonood at sa pag-subscribe dito sa aking uh, channel, ang De Joya Gaming. So, version two. <laughs> See you guys. Bye for now.